Morning mga kabalogs.
Wala na yata ano eh. Wala eh.
Ah, mayroon pa. Ito, gagawin namin ngayon kay tumagas yung mga tubo.
Ayan po mga kautog.
Tu- tumulo siya. Kaya binakbak namin kesame. Ngayon, ibabalik namin kay wala nang tulo.
Ayan mga kautog, eh, gagawin na namin yan.
Eh, ito pala yung kasama ko. Kasama ko ngayon. Magkakabit ng kisame. Ito naman, si Master John na maraming sikreto.
Kautog. Ayan. Ay tayo dyan.
<laughs> Maraming sikreto, si Boss John.
Mga secret power.
<laughs> Yung, yung gumagamit ng ano, ano ito? Gumagamit, <laughs> gumagamit ng pinagbabaw na teknik.
Pinagbabawal na teknik.
<laughs> Kay, papa, di, di naman alam ni Missus ate.
Patay tayo dyan. Hindi ay, dapat may photo.
Eh, lahat talaga ito. Sasaglitin natin ito mga kabalos kaya wala ng turo para metals. Di ba kasi natatouch yung sa, ano, sa taas niya kasi tumulo nga. Dito pa lang sa baba ng tiles. Ano. Yung flooring kasi natulo. Yan lang mga kabalog, thank you kay Boss John na maraming sikreto gumagamit ng pinagbabaw ng teknik.
Pinagbabawal na teknik.
Eh sabi niya sa kasamahan namin, maliligo daw siya. Kasi lamang daw yung kasama namin sa ligo. Naligo siya tatlong beses, ay tatlong tabo. <laughs> Lamang siya ng isa. <laughs>